naglibok ko kuya kung unsa akong angayad ngayon sakit na kayo kang ipate kuya naluinak na gugma sa kagahaka mga kaagi sa kinabuhi nga hangtod karon nagpabilin nga handumanan kasakit o kalipay. nga gisawan nahimong dili makalimtan luyok sa nanglabing panahon Gugma sa kagahasa. Kun kamo adunay pinasahi nga istorya sa kinabuhi, ipadangat kana sa tulumanon. Kauban si Kuya Nick Aron Matambagan. Gugma sa kagahasa. <coughs> Ato na hatagad ang ang istorya ni <coughs> ng <coughs> diri sa tong programa programa nga gugma sa kagahapon der kuya may ngadlo nga nakanimo obra sa sa mga suki nga na rega sulod da kanunay sa mga programa ang gugma sa kagahapon Nagpadangat ko sa kong istorya ko yan gumikan kaya gusto na ko nga matagal o kapagtagal. Kabahin na sa kong problema karon. Kuya na yung katawaga lang ko sa pangalan niya Estila. O sa ka 30 anyos. Nagapuyo ko dahil sa may barangay Tandang Sura. sa Sakop sa syudad sa Butuan. kahit kayo ang akong sitwasyon ya. gumikan kaya nakaba naman ko o uh, irresponsible walay trabaho gumikan kaya para ka ko kuya gusto ang tako nga mabiya nga to kaniya pero gumikan lagi kaya doon na mga anak ya may nung dan nga mo nakapung ngarik ka na ako nga mo biya nga tunakang nga ramo matawag ko ya nga gidaog-daog ko sa kong bana adun ay panahon nga hubog nga mupauli ang akong bana kulatahon ko wala gi kay mahimo kuya gumikan kayo wala makatabang rin ka ako ang ako mga anak dagmay pa dili permi ang iyang trabaho gumikan kayo permi man pahawaon sa iyang gitrabahoan gumikan kayo uh, palahubog man o nang ako na lang ang naning kamo sa pag uh, labada sa among silingan ano panahon ko yan mga lata ang akong kamot. Lumikan sa kong pagpanglaba. Sobok kay palandungon gumikan kay sa panahon nga na kwarta, kwarap. Kwaon sa kong banaon niya. Iyang nga iinom kauban niyang barkada. Ano na ipanahon ko yang uh, iyang ipatad sa sugar. Wala kay mahimo ko ya. Igo na lang ko uh, nga sa kong mga, mga luha. Gawikan kaya. Kung dili ko mosugod. Kula tahon man ko. Sa akong gabana. Naglibog yung kuya ni. Gamikan kaya doon ay panahon kuya Ang akong nga mga anak Iyang nga dagmalan Bisa na wala iya uh, Sala Basta mahubog siya Iyang nga pasakitan Gani ang akong nga mga iksoon kuya Nagsigi na sila Gatambag nga rikan ako Na akong nga biyaan Akong nga bana Gamikan kaya naluoy na sila Ngarikan ako og ako nga ng magana. Pero ambot ba kuya? Dili magin ako kaya kabiyaan ako kaban. Siguro gumikan kaya gugumahan pagyapong kong ato kaniya. Dugay-dugay na po niya panahon nga nagkuban eh. Walang maluoy na lang po sa kong mga anak. Abi banyak ni aku ya. Adunai naik panahon ya. Dilih ku pakan on sekumban. Ku letak aduk ku. Nga pa bisan paman nga magpakilu ay kong gatukan Apa na useless lang. Gumikan ya. Uh... Di magadya mausap. Nga. kapila na kagayin ko yan nga nakalayas ko. Kaubal ako mga anak. Gumikan ka yan mga luksoman mista sa bintana. Kaya sa panahon nga, makauli ang akong nabana, magwildman Mag-wild man kini. Eh. Ang akong ginikanan ko yan, nasuko ng garikan ako. Nga matod pa nila nga, kan usah aku ngebiak anak aku ban pero aku ngipas sabut sila ko yang Dili nak aku mahimong ngebiak anak ban gumikan kaya malu iko sa ko anak diri ko gusto nga. ko yang Mangdag mangdagko ang akong mga anak na walay ama nasa tanaw ko yang ang akong ginikanan maluoy nga rin ka na na sa panahon nga makita nila nga magpalaban ko nga ito kanila. Nga napuno sa bundog ng ako nga panagway. Mga bundog pang ako mga anak. Abi ba niyo kuya? Nabugatan ako ila besa kong ilabi na sa kong sitwasyon karon nga ako pa na ning kamot sige pa ko bunugon sa kong ban gani adunay panahon ko yang <laughs> magsige na lang kong hilak gumikan kaya dili na ako na makaya ang ang sitwasyon karon, Ang ako mga silingan ko, ya. Nagtambag rin ka na ako nga. Ang akong bana na ipadakop sa pulis. Pero nahalulok ko, kuya. Basing on niya. Kung sa pa'y may tabo sa amo. Sa akong mga mga anak. Muna ko sa kong istorya ng anak niya, kuya. Sa pamasin niya. niya kanyang mahatagan o kapagtagan. Kabay na, kabay na sa kong sitwasyon ka ro. Nabalaka ko kuya sa kong kahimta, sa kong mga anak. Kung unsa ba ang ilang nga ugmanin. Gani ako mga anak kuya hangtod karon ro niundang sa pag-eskwila. Naluoy na kaya Inatunta nga mahatagan ninyo o kapagtagat. Kabay na sa kong istorya ka. Naglibo ko kuya. Kung unsa akong angayad ng Sakit na kayo kong ipate kuya. Naluwi na ko sa kong mga anak. Kuya Nick, palihog lang bagi o tambagi ko ni mo. Para kanimo. ni mo, on akong angayan gahin mo. Mayo ba Ako nga bulagan ng akong ban. Bisan to nga ado na mga anak. Kuya Nick, nagkasalamat nga na kanimong sa imong nun ang gugma sa kagahapon og sa tanan mga naminaw karon nagsunod ini nga programa ah. dagang salamat kini inyo magtatampo sa si Estela from uh, Botuan Okay, dagang uh, salamat Stila ha? sa itong mga, mga kaigsunan. Uh, ha? Ilamilakang Stila, dagang salamat sa iyong pagsalig Ah, uh, pagsaling sa imong uh, istorya, gagiya uh, padangat diri sa tong atol uh, ang ang programang uh, Gogma sa Kagahapon. Og masab sa mga naminaw karon, oy may uh, adlaw gyha ngatuna kang uh, manong uh, Jimmy Vanitie uh, sa iyang uh, inahan, uh, si Antitata Tata ako nang uh, ayaan, o uh, akong ga uh, first cousin uh, Jimmy Waniti Og sa mga Wanite family ha. Ay sad nila ni angkol Idoy niya, Auntie Sonia, ah, sila si uh, Auntie Mila, Auntie Inday, sila si uh, Auntie Ibing. Mhm, mm og mga sab uh, sa tanan ha, ilabi na sa atong lula earning ah, sa akong mga aya andiha. Nahala. Sa akong mga first cousin, nahala may nga adlaw nga na kaninyo. Bueno, you nga istorya ni uh, Stila. uh regarding na nininga iyang pangutana, kung nga usap ba iyang uh, ang, kung, uh, yang, uh, ang Bulagan baka niya iyang uh, banal, loyo, nga doon na sila mga anak. Siguro, uh, para kara ko din ay kumagladuha sa pagtambagan na kanimo. Bulagin na ang imong bana. Mintras sayo pa. Ah, kay muna ay gingon. Kung ang kinaiyas sa iyong bana, mangulata, hubog-hubog, uh, kusumang dagmal. Muna gina siya. Ha? panahon nga, kanang uh, masumpo, uh, maundang, pero maabot gina ang panahon nga, motokar gina uh, kanang batasana. Muna nga para kanako, ang angayan lang gina nga bulagan ng imong bana. Kastila o na pinaka-importante kayo ayaw na paabuta nga mabot ang panahon nga ikaw na hino ay ma, ah, mabigtian ha ah, basing nga mapalabian ka o di ba ka ang imo mga anak so mo delicado diha nga kinanglan nga maglikay mo kay lisod nga ayo nga makiguban sa usa ka tawo nga kusog mo sugal unya gawas niya na mangulata pagyud unya dili lang ikaw kulataon ang iyo pang mga anak. So walay rason nga dili ni mo bulagan ay mong bana. O may mo pagali, kasuhin na yung bana. Naman tayo uh, kining uh, violence against women and their children. Uh, kining nga uh, baw uh, Bugat kayo ni. Uh, munisya, nga balaon. Uh, ang nagprotektar nga ito na sa mga kababayanan. Uh, sa mga inahan. Nga dagmalan. Lakit mo sa mga kabataan. ah uh, Grabe ang uh, gobyerno nga nagpanalipod ang ah, ato na sa mga kababayanan. So kana kana prandaan impas na imong gabana. Ah, unya gawas ni ana mura gingon nga bulag gigid na. Mura gyud pinakaimportante. Ampo ka, ah, pag lang. Kaya mo na gingon bisan pag wala kay bana mabuhi man ka nganuman. Kugihan man ka. Ikaw may nagbuhi sa imong bana. Ha? So mabuhi ni mo imong anak subot pa subot, walay ko ley quintali bana mo nang gbiyae gid na mentra iyo pa kunya ampo lang amo lagi pinaka importante ampo lang sa tunggalabing abing makagahom sa tanan nga mo in nag buhat ka nato sa langit ug yuta amo lagi pinaka importante kayo mm -hmm. Ayaw na pag uh, pugpugo nga di ka ubias yung bana ayaw gen kay uh, matay mingan ganika Nah, boleh gingung. Impas kita. Ah, ha? iris kita yang lido? Ah, ha? di bawah. So dari kado kayu. Ha? Mulai pernah kau impulan tengah mau oni mau istilah. Nga kinahanglan yud. Ha? Kinahanglan yud. Nga kini betong protek tahan ni ang imong ah, so, ah, murah, imo imo, stila, nga, ah, nga imo ang imong mga, mga anak batok na sa imong nga bana o oh, nga ako nasayod nga dili lamang si Stila nga adunay uh, ingon ini ang kasinatian uh, na sa iyong gyapon kung kamo naka angkod mo o gaban ng nga ingon ani o uya pa baka mulata palahubong naging nga biyae na ninyo ah, bihain na ninyo para nasa itong nga mga kahubayanan kaya walay pulos nga mag uh, tinermo ni anang ingon ana kinaiya ingon gaban na ingon ana nga uyab uh, ah, ayaw na ayaw na ninyo pa ha? Uh, ayaw ninyo pa butang na pa uh, mas mulala pa ang sitwasyon base magrabihan mo Mabitaw na aya uh, kining balaod uh, violence against women and their children kining gabaw si gumikan kay hugot kayo ang kapatpotek protek sa gobyerno ha? Uh, sa ato nga mga, mga kawabainan sa mga kabataan o karoon karon tag aduna pa na ingon ani ha? Deba ba? salamat timo Mo Estila, ha? O may umusab sa itong mga kaisunay nga namina o karon inaot unta nga kung ano na may mga uh, kining personal nga kaagi sa kinabuhi agugmaman, uh, problema sa pamilya, mga kaagi ninyo na uh, mo nga lang mo sa ako uh, sa kong uh, messenger kay uh, ato nang hatagan og ato nang sawan uh, diri sa tong pagpanag-uban uh, pag, uh, uh nga sa mga naminaw karon kamo uh, magsurod mo kanunay uh, sundin ninyo kanunay nga uh, programa ha. kaya dagal moy makuha nga kinimitaw nga kaayohan uh, kaayuhan uh, nga mga ilabas sa mga tambag nato og uh, kung unsay mga angayan nga himoon So, yung nana lang, bihisan on nga mga istorya sa kinaboy ato At, ka ng hatag. O gapon tayo. Salamat nyo mo, Estila, ha? Uh, sa imong pagpadangat, sa imong mga kaagi, uh, suliran sa kinaboy. Uh, nga adlaw adawa. Laga salamat sa mga viewers, sa mga tigpaminawa.